Nangyari kaninang umaga, isang pitumpu't dalawang taong gulang na babae ang namatay ng hindi inaasahan. Ang dahilan? Isang pagkakamali na nagawa niya nang hindi niya namamalayan. Isang bagay na pangkaraniwan na ginagawa ng maraming tao sa edad pitumpu pataas araw-araw. Ang totoo, habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagiging mas sensitibo sa maliliit na gawi na maaaring walang masama nung tayo ay mas bata pa. Sa kasamaang palad, ang mga tila maliliit na desisyon na ito ay maaaring magdulot ng malubhang panganib sa ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na pagkakamali sa umaga na maaaring maglagay sa iyo sa panganib ng hindi mo namamalayan. Ang mga pagkakamaling ito ay maaaring makaapekto sa iyong puso, sirkulasyon, balanse, at maging sa paggana ng iyong utak. At ang pinakamasama, karamihan sa mga taong lampas pitumpung taong gulang ay gumagawa ng kahit isa sa mga pagkakamaling ito araw-araw. Ngunit ang magandang balita ay kapag nalalaman mo na ang mga ito, madali itong maiwasan at ang pag-iwas dito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng isang malusog, aktibong buhay at isang malubhang medikal na emergency. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang huling pagkakamali ay halos walang nag-uusap tungkol dito, ngunit ito ay isa sa pinakanakamamatay. Maraming matatanda ang hindi alam na ginagawa nila ito, ngunit maaari itong magpataas ng panganib ng pagkahulog, pagkahilo, at maging mga problema sa puso. Hindi mo ito dapat palampasin. Okay, simulan na natin. Unang pagkakamali, pagbangon masyadong mabilis sa higaan. Isa sa pinakanakamamatay na bagay na maaari mong gawin sa umaga ay isang bagay na tila walang masama. Ang pagbangon ng masyadong mabilis sa higaan. Maaaring hindi mo ito pinag-isipan ng dalawang beses, ngunit para sa mga matatanda, ang simpleng gawin na ito ay maaaring magdulot ng pagkahilo, biglaang pagbaba ng presyon ng dugo, at maging mapanganib na pagkahulog. Habang tayo ay tumatanda, ang ating sistemang sirkulatoryo ay hindi na gumagana ng mabilis tulad ng dati. Kapag nakahiga ka ng ilang oras, ang dugo ay nagkukumpol sa ibabang bahagi ng iyong katawan. Kung bigla kang umupo o tumayo ng mabilis, ang iyong presyon ng dugo ay maaaring bumagsak ng husto. Ito ay tinatawag na orthostatic hypotension at ito ang dahilan kung bakit maraming tao sa edad pitumpu pataas ang nakakaranas ng pagkahilo o hilo sa umaga. Isipin ang huling pagkakataon na ikaw ay bumangon sa higaan.
Naramdaman mo ba na medyo hindi ka balanse sa ilang segundo? Maaaring lumabo ng bahagya ang iyong paningin o kailangan mong kumapit sandali bago ka makalakad. Iyon ay senyales na ang iyong katawan ay hindi handa sa biglaang paggalaw. At kung hindi ka mag-iingat, ang sandali ng kawalan ng balanse na iyon ay maaaring magdulot ng mapanganib na pagkahulog. Isipin ang isang lalaki tulad ni Edward, pitumpu't apat na taong gulang. Tuwing umaga gigising siya, itatapon ang kanyang mga paa sa gilid ng kama at tatayo kaagad. Hindi niya ito pinag-isipan hanggang sa isang umaga na bigla siyang nanlalim ang paningin sa isang iglap at nawala ng balanse. Buti na lang nahulog siya sa kanyang kama, ngunit maaari itong maging mas malala. Doon niya napagtanto na kailangan niyang baguhin ang paraan ng kanyang umaga. Ang solusyon ay simple ngunit makapangyarihan. Sa halip na tumalon mula sa kama, sundin ang tatlong hakbang na proseso. Una, kapag nagising ka, huminga ng malalim at igalaw ang iyong mga daliri sa kamay at paa. Makakatulong ito na pasiglahin ang sirkulasyon. Pangalawa, dahan-dahang umikot sa iyong tagiliran at umupo ng dahan-dahan, ilapag ang iyong mga paa sa sahig. Pangatlo, bago tumayo, maglaan ng ilang sandali para kumalma. Igalgal ang iyong mga bukong-bukong, iunat ang iyong mga braso, at bigyan ang iyong katawan ng ilang segundo para umayos. Maaring mukhang maliit na pagbabago, ngunit ang simpleng gawin na ito ay maaaring makabawas ng malaki sa panganib ng pagkahilo, kawalan ng balanse at pagkahulog. At tulad ng alam mo na, ang pagkahulog ay isa sa pinakamalaking panganib para sa mga matatanda na maaaring magdulot ng bali, pagpapaospital at maging pangmatagalang problema sa paggalaw. Kaya kung ikaw ay nasanay sa pagbangon ng mabilis sa higaan, mag-isip muli at baguhin ang iyong umagang routine. Ang mga dagdag na segundo sa higaan ay maaaring makapagligtas ng iyong buhay. Pangalawang pagkakamali, hindi pag-inom ng tubig sa umaga, isa sa mga pinaka-overlooked ngunit mapanganib na pagkakamali na ginagawa ng mga tao sa umaga, lalo na pagkatapos ng pitumpu, ay ang hindi pag-inom ng tubig kaagad pagkatapos gumising. Maaring hindi mo iniisip na ang pagpapanatili ng hydration ay isang urgent na bagay sa umaga, ngunit pagkatapos ng ilang oras ng tulog, ang iyong katawan ay nasa estado ng mild dehydration. At para sa mga matatanda, maaari itong magdulot ng malubhang epekto. Habang natutulog ka, patuloy na gumagana ang iyong katawan. Gumagana ang iyong mga organo, humihinga ang iyong baga, at nawawalan ng fluids ang iyong katawan sa pamamagitan ng paghinga at pawis. Pagkagising mo, medyo mas makapal ang iyong dugo, mas mabagal ang sirkulasyon, at ang iyong katawan ay gumagana ng may kaunting kakulangan.
Kung hindi mo agad na ibabalik ang fluids na yon, maaari itong magdulot ng mga problema tulad ng high blood pressure, mahinang sirkulasyon, at mas mataas na panganib ng stroke o atake sa puso. Isipin kung ano ang pakiramdam mo sa umaga. Nagigising ka ba na tuyo ang bibig? Naninigas ba ng kaunti ang iyong mga kasukasuan? Bakit parang mas mababa ang iyong energy kaysa sa dapat o napapansin mong matagal bago ka tuluyang maging alerto? Maaaring senyales ito ng dehydration at kung kape ang unang iniinom mo sa halip na tubig, maaaring lumalala ang problema. Isipin mo si James, pitumpu't anim. Sanay siyang gumising at diretso sa kanyang umagang kape. Iyon ang kanyang routine sa loob ng dekada. Hindi niya ito pinag-isipan ng dalawang beses. Ngunit habang siya ay tumatanda, nagsimula siyang makaranas ng paminsan-minsang pagkahilo at brain fog sa umaga. Sinabihan siya ng kanyang doktor na uminom muna ng tubig pagkagising. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang pagbabago. Mas alerto siya, bihira na ang kanyang sakit ng ulo, at bumuti ang kanyang energy levels. Mahalaga ang tubig para sa maayos na daloy ng dugo, paggana ng kidneys, at pagbawas ng strain sa puso. Ang pag-inom ng isang basong tubig sa umaga ay tumutulong pasiglahin ang metabolism, nagre-rehydrate sa iyong mga organo, at pinapagana ang sirkulasyon ng tama. At para sa mga may problema sa digestion, ang hydration sa umaga ay makakatulong para gumana ng maayos ang sistema. Kung hindi ka sanay uminom ng tubig sa umaga, magsimula sa simpleng bagay. Isang maliit na baso pagkagising. Iwanan ito sa tabi ng kama kung mas madali para sa iyo. Kung mas gusto mo naman ang mainit na inumin, mainit na tubig na may kaunting lemon ay magandang alternatibo. Ang iyong katawan ay nagtrabaho ng husto sa buong gabi at kailangan nito ng sapat na hydration para gumana ng maayos. Huwag maghintay hanggang sa mauhaw ka. Kapag naramdaman mo na ang uhaw, dehydrated ka na. Kaya gawing habit ang pag-inom ng tubig sa umaga. Pasasalamatan ka ng iyong katawan. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. Ang iyong feedback ay tutulong sa akin na magpatuloy sa paggawa ng content na nagdidiwang at nagbibigay lakas sa iyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangatlong pagkakamali, pag-inom ng kape bago kumain. Para sa maraming tao, hindi opisyal na nagsisimula ang umaga hangga't hindi sila nakakainom ng kanilang unang tasa ng kape. Ito ay isang routine na ginagawa ng ilang dekada. Gumising, magkape, at simula ng araw. Ngunit ito ang problema. Ang pag-inom ng kape ng walang laman ng tiyan ay maaaring isa sa pinakamasamang bagay na gagawin mo sa iyong katawan, lalo na pagkatapos ng pitumpo. Kapag nagising ka, walang laman ang iyong tiyan at ang iyong katawan ay nasa maselang estado. Mababa ang iyong blood sugar levels, nagsisimula pa lang ang digestive system, at nasa peak ang iyong cortisol levels, ang stress hormone ng katawan. Ang pag-inom ng kape ng walang laman ng tiyan ay maaaring magpataas pa ng cortisol na nagdudulot ng mas mataas na stress sa katawan, digestive discomfort, at pangmatagalang isyu tulad ng acid reflux o iritasyon sa tiyan. Kung nakaranas ka na ng pagka-jittery, pagkahilo, o pakiramdam na parang nasusuka pagkatapos uminom ng kape sa umaga, iyon ay senyales ng iyong katawan. Ang acidity ng kape ay maaaring makairita sa lining ng tiyan kapag walang laman, na nagdudulot ng indigestion, acid reflux, o heartburn. At para sa mga matatanda na mas sensitibo ang digestion, maaaring maging pang-araw-araw na problema ang iritasyon ng hindi mo namamalayan. Isipin mo si Robert, pitumpu't lima. Pareho ang kanyang umaga, kape muna, pagkain mamaya. Hindi niya ito pinansin hanggang sa mas madalas na siyang makaranas ng acid reflux. Noong una, sinisisi niya ang maanghang na pagkain o pagtanda, ngunit matapos kausapin ang doktor, nalaman niya na ang pag-inom ng kape bago kumain ay nagdudulot ng hindi kinakailangang stress sa kanyang digestive system. Nagsimula siyang kumain ng light snack tulad ng saging o ilang piraso ng mani bago magkape, at sa loob ng ilang linggo, bumuti ang kanyang pakiramdam. Ang solusyon dito ay hindi ang pagtigil sa kape, kundi ang pag-adjust sa timing. Ang pagkain muna ng light snack bago uminom ng kape ay nakakatulong mag-buffering sa acidity, nagpapatatag ng blood sugar levels, at nagbabawas ng stress response sa katawan. Kung ikaw ay isang taong diretso sa kape pagkagising, subukang baguhin ang routine. Kahit ang simpleng crackers, tinapay o prutas bago ang kape ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. At kung napapansin mong nagiging anxious o mas jittery ka pagkatapos uminom ng kape, ang pagkain muna ay makakatulong para mabalance ito.
Ang caffeine sa walang laman na tiyan ay mabilis maabsorb, na nagdudulot ng biglaang energy spike at pagkatapos ay crash. Ang pagkain muna ay nagpapabagal sa absorption at nagbibigay ng steady energy imbes na biglaang pagtaas at pagbagsak. Kaya bago ka uminom ng kape buong umaga, tanungin mo ang sarili, may kinain ba ako bago ito? Ang isang maliit na pagbabago sa routine ay malaki ang maitutulong para protektahan ang iyong tiyan, balansehin ang iyong energy, at mapanatili ang iyong magandang pakiramdam. Pang-apat na pagkakamali, pagpapabaya sa paninigas ng katawan sa umaga at paggalaw ng mabilisan. Isa sa mga pinakanakababahalang pagkakamali na maaari mong gawin pagkatapos ng pitumpu ay ang pagmamaliit sa epekto ng paninigas ng katawan sa umaga. Maraming tao ang gumigising, nakararamdam ng bahagyang paninigas sa kanilang mga kasukasuan at ipinapalagay na ito ay normal na bahagi lamang ng pagtanda. Pinipilit nilang kumilos agad at hindi ito binibigyan ng malaking pansin hanggang sa isang maling hakbang ang magdulot ng sakit, pinsala o mas malala, isang malubhang pagbagsak. Habang natutulog, ang iyong mga kalamnan at kasukasuan ay naninigas dahil sa kaunting paggalaw at daloy ng dugo. Lalo itong pangkaraniwan sa mga matatanda dahil natural na bumababa ang produksyon ng synovial fluid, ang likidong nagpapanatili sa malayang galaw ng mga kasukasuan. Ang resulta, kapag bagong gising ka, hindi pa ganap na handa ang iyong katawan para sa pagkilos. Kung babangon ka ng mabilisan, iikot ng mali, o tatapak ng hindi stable, ilalagay mo ang iyong sarili sa hindi kinakailangang panganib. Isipin mo ang isang umaga na naramdaman mo ang pamilyar na paninigas sa iyong likod, tuhod o balikat. Marahil nawala ito pagkalipas ng ilang minuto o binalewala mo lang ito bilang hindi seryoso. Ngunit ang araw-araw na pagpapabaya sa paninigas sa umaga ay maaaring humantong sa mas malalaking problema. Limitadong paggalaw, talamak na pananakit, o mas malala, isang biglaang pinsala na sana ay naiwasan. Kunin natin si Walter, pitumpu't walo, bilang halimbawa. Lagi niyang inisip na aktibo siya, kaya kapag siya'y gigising na naninigas, pinipilit niya lang ito. Pagkatapos isang umaga, habang papunta sa banyo, bigla siyang nawalan ng balanse at bumagsak ng malakas sa kanyang balakang. Ang isang sandaling iyon ay humantong sa ilang buwan ng pagpapagaling. Lahat dahil hindi siya naglaan ng ilang minuto para iinit muna ang kanyang katawan bago kumilos. Ang magandang balita ay ang pag-iwas sa pagkakamaling ito ay simple.
Bago ka pa man umupo sa kama, maglaan ng ilang sandali para gisingin ang iyong mga kasukasuan. Magsimula sa malumanay na mga galaw, igalaw ang iyong mga daliri sa kamay at paa, pihitin ang iyong mga bukong-bukong, iunat ang iyong mga bisig. Pagkatapos, habang nakahiga pa rin, gumawa ng ilang pag-angat ng tuhod o mabagal na paggalaw ng mga binti para lumuwag ang iyong balakang. Kapag nakaupo ka na, ipihit ang iyong mga balikat, huminga ng malalim at mag-unat bago tumayo. Hindi ito nangangailangan ng maraming oras, ngunit malaki ang ipinagkakaiba nito. Ang ilang dagdag na minuto ng banayad na paggalaw ay maaaring magdulot ng pagkakaiba sa pagitan ng pakiramdam na mabagal at hindi stable o pagharap sa iyong araw ng may kumpiyansa. Mahalaga rin na maging maingat sa iyong mga unang hakbang sa umaga. Gamitin ang isang matibay na bagay para sa suporta kung kinakailangan at iwasan ang pagmamadali, lalo na kung pupunta sa banyo sa madilim na ilaw. Kailangan ng iyong katawan ng oras para umangkop at ang pagbagal ay makakatulong para maiwasan ang hindi kinakailangang pagigting sa iyong mga kalamnan at kasukasuan. Kaya sa susunod na gigising ka at makaramdam ng bahagyang paninigas, huwag itong pabayaan. Bigyan ang iyong katawan ng oras na kailangan nito para dahan-dahang kumilos, dahil ang pagiging aktibo at malaya ay nagsisimula sa pagprotekta sa iyong kakayahang kumilos. At ito ay nagsisimula sa sandaling bumangon ka sa kama. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangwakas na mga pag-iisip. Habang tinatapos natin ang video na ito, maglaan ng sandali para isipin ang iyong sariling routine sa umaga. Nagawa mo na ba ang isa sa mga pagkakamaling ito nang hindi namamalayan? Ang totoo, ang mga gawi na itinatayo natin sa umaga ang nagtatakda ng tono para sa nalalabing araw, at pagkatapos ng pitumpu, mas lalong mahalaga ang mga gawi na iyon. Ang isang malakas at malusog na routine sa umaga ay hindi tungkol sa malalaking pagbabago, kundi sa maliliit na pag-aayos na magpoprotekta sa iyong katawan. Panatilihing matalas ang iyong isip at tiyakin na magsisimula ka sa araw ng nasa pinakamagandang pakiramdam.
Maging ito man ay ang paglaan ng dagdag na sandali bago bumangon, paggawa ng hydration bilang prioridad, pag-iingat sa pag-inom ng kape, o pagdahan-dahan sa paggalaw bago simulan ng araw, ang maliliit na pagbabagong ito ay nagkakasama-sama. At sa paglipas ng panahon, maaari itong maging pagkakaiba sa pagitan ng pagiging aktibo at malaya o pagharap sa hindi kinakailangang mga panganib sa kalusugan. Maraming tao ang nag-aakala na ang mga problema sa kalusugan sa katandaan ay hindi maiiwasan. Ngunit hindi ito ganap na totoo. Ang mga desisyon na ginagawa mo araw-araw, lalo na sa mga unang sandali ng umaga, ay may malaking epekto sa iyong kahabaan ng buhay, antas ng enerhiya, at pangkalahatang kalusugan. Ang susi ay ang kamalayan. Ngayong alam mo na ang apat na karaniwang pagkakamaling ito, may kapangyarihan ka na iwasan ang mga ito at kontrolin ang iyong umaga sa paraan na susuporta sa iyong kalusugan sa mga darating na taon. Ano ang pinakatumatak sa iyo? Alin sa mga gawi sa umaga ang sa palagay mo ay kailangan mong ayusin o alin ang sa tingin mo ay tama na ang iyong ginagawa? Gusto naming marinig ang iyong saloobin, kaya mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito isasabuhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga iniisip, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at pag-asa. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.